Sa isang pambihirang pagkakataon, pinaunlakan kami ni Julie Anne San Jose na puntahan namin siya at personal na makausap sa kanyang taping sa Together Forever.
Five, four, three, two, one. Action!
Hi, Julie Anne. Hi, Julie Anne. Hi, I'm Rhea.
Hi! Hello po!
How are you?
Hello po! Hello!
Nice to meet you.
Hello, nice to meet you.
Ano oras kayo nag-umpisa?
Call time namin is seven.
Pag mga ganito, hanggang anong oras yan?
Usually po, inaabot kami ng siguro mga twelve, midnight.
Pwede mo ba akong i-tour ng konti dito sa inyong set? Oo, sa mga kasamahan mo.
Sige po.
Yeah.
So, ito po si...
Um, ah, okay.
Hello!
Ay, ay, hello.
Hello!
Hello, ma'am.
Hi!
Hello there. How are you?
Hello! Hello po. Ito po, ito po si, uh, si Yaya D.
Hello. Ah, okay, okay.
Ito po si Kuya Jay, ang, ang uh, aking makeup artist.
Ikaw, siya din nag-makeup sa'yo.
Yes po, siya po yung nag-ayos sa akin.
Ah.
Tunay na buhay!
Hi, hello, hello, hello. So, ang look mo dito, talagang freshness lang, bata.
So, ayun po. Opo, eh, precious lang. Um, ito po, si Ate Belita, <laughs> makeup artist.
Freshness lang.
At of course, si, si Elmo.
Hi. Of course, oo naman.
See you.
Hello, how are you? How many days do you take for the show?
Uh, once a week lang naman.
Ah, once a week lang. Pero yun nga, magdamag na yon, no? Asking, how's working with, of course, Julie Anne?
Easy because I've been working with with her for like almost two years, and it's it's uh getting easier and easier and super uh better.
Yung, yung love team ba yan? Is that uh, posible sa totoong buhay?
Mm. <laughs> Well, right now, like we're not really thinking of that right now kasi we're really close friends.
<laughs> Yeah. Okay.
Wala naman kami pinangungunahan or something.
Of course.
And um yeah, we just enjoy um our company, each other's company, and um as long as we're o- both happy.
Mm-hmm. Off-cam, you hang out.
Yeah.
Off-cam, you hang out also.
Yeah.
Uh-uh. Anong gimmick nyo?
Yeah, sometimes lang parang we hang out with our other friends and um we eat out or we watch a movie or something like that.
Yeah. Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
Yes, it's like um normal teenager stuff.
How old are you?
I'm eighteen. Just turned eighteen this year.
Ah, eighteen. So both eighteen.
Yeah.
All right.
Habang abala pa si Julie Anne sa kanyang taping, nakita namin ang kanyang mommy na sa unang pagkakataon ay nagpaunlak ng interview.
Ano ho yung pinaka-importanteng payo o advice na talagang binigay niyo ho bilang magulang sa kanya?
Ah, yung ano, yung i-priority niya muna yung work, yung career, at saka yung studies niya.
Mm-hmm.
Yun. Basta yun, tina- ah, ginagawa naman niya yun.
Dumaan ho ba sa pagkakataon na kailangan niya mamili?
May one time kasi na parang give up na kami sa career niya. Kasi yung daddy niya talaga, ever since ayaw talaga siya mag-artista. Then ako lang talaga yung parang yung very eager din na, sige, susuportahan kita or ah, ako, basta nandito lang ako sa tabi mo.
Paano ho siya bilang ate naman dito sa dalawang kapatid niya?
Ma- sometimes, masungit. Siguro kasi dahil sa pagod or pero sweet naman siya sa mga kapatid.
Mm-hmm. Kailan ho kayo naaawa sa anak niyo?
Pag yung time na hindi siya nakakatulog, hindi na siya natutulog, <laughs> tapos may work din kinabukasan, naawa ako sa kanya.
Maganda, bata, at may gininto ang boses. Kwento sa akin ni Julie, ito na raw ang pinangarap niya dati.
Alam mo pare ko eh, hindi lang naman ako yung palaging nasa tabi mo eh.
Julie Anne, may, may pinagmanahan ba yung magandang boses mo?
Sabi po ni Mama, tsaka ni Papa, parang God-given po. Parang yung lola ko.
Oo.
Ah, uh, yung mahilig talaga siyang kumanta. Tapos, kaya siguro parang doon ko namana sa kanya.
Kay Mommy, Daddy, hindi ma...
Pero, kay si Mami po, tsaka si Papa, parang kasi before choir silang dalawa.
Ah, okay.
Pero hindi na, <laughs> hindi talaga sila ganun ka, ano, alam yung professional na uh, singers talaga na ano.
Oo. Kung maalala mo, ano yung madalas mong kinakanta nung bata ka?
Madalas ko kinakanta siguro mga, mga Whitney Houston songs.
Wow. <laughs> Gusto mo rin bang maging artista o singer talaga? First love mo?
Um, ang first ko po talaga is singing. Kasi nabuhay ako sa pagkanta and sa musika. Kumbaga parang ang acting is just, ano eh, is just a, a bonus eh.